Ayun, good morning sa inyo. Good morning to all. Ito na yung palay natin mga kabanan
Nagabigpitan. Dilaw, Brad. Ay, init, Brad.
sa area ni
Ay, galing ka nga, Brad.
Bikbik.
Galing ka nga, oh.
Yan o, bunga na siya. Ganda, maganda. Meron lang kunting nahuhuli. Maganda yung standing ng palay sa dito sa tabi oh, tangkad. Yan, mga kabanan. Malapit na naman sa sako to. Ganda siya. Yan, shout out sa mga followers, subscriber. Ito na yung palay namin. Chicken area. Ayan. Wapo kayo. Asan ito man eh? Ha? Tigas na ako ng sinas dire. Ayan no. Hanggang baywang na palay. Napakaganda. Ito na yung pinaghirapan namin ng tag-init. Tag-init, pero sa amin dito nakaka-direct pa kami, nakakatanim pa kami. Kasi malakas pang tubig. Ito na siya ngayon. Oh, taba dito oh. Taba yung tabing pilapil no. Mao yung iba susuon ng pilapil kay dagtag di si pilapil tambok man.
Lagi na ito ba, pilapil. Asa may pilapil? Buwa po kayo? Okay lang.
Suon na lang pilapil. <laughs>
Kasi ang pilapil niya, oh, ganda, oh. Oh, kasi na iba.
Oh.
Kasi ito pilapil, Brad. Makaboy siya ng tao.
Siguro no. Pasikat sila dili pilapil ba?
Ayun ba yung, di ba yung papunta dito Paskuhan ng Karaan? Diyan?
Oh.
Ang dami pilapil, ang ganda talaga. Sus, ganda, ganun yung dubo nga eh. O tayo, ito ugangan sa, nakakuha da akong dugo ng pilapil.
<laughs> Ah?
Ito dito? Ano ba eh, wala, pilapil na.
Daghan ng pilapil.
Oh, daghan ng pilapil kay ang umay, uda.
Uy, kaganda ito na bis na palay. Palay na palay talaga ito mga kasama. Yan o. Sus, the best talaga siya.
Ano yung agi ni Brad? Oh.
Best talaga, ang ganda. Ang ganda oh.
Ay, pato ito.
Kaso lang mayroong ibon. May pato na kuwan dito. Tawag niyan yung nagasuroy-suroy ba?
Di sa kita niyo la. Sabi ko lang.
Oh, daming pato dito. Kaya napaapak-apakan. Hapay ba? Hapay. Mga kasiko. Hapay. Oh, nako, sayang ang kuwan dito. Sayang ang palay.
Nauna to, Brad.
Oh.
Nauna siya oh.
Tulo ni ka kuwan, anihan ni. Tulo ka anihan. <laughs> Okay talagang palay namin. Tatlong ani. Sa
Iyay. Kaya pwede ang ganyan na. Ay, doon dito.
sus. Ang ganda man kasama. Ang ganda ng palay namin dito. Kung wala lang pato. May pato kasi kaya hapay ba? Hapay. Makita mo ang palay namin. Kung gaano katindi ang bunga niya, kaganda. Talagang ang palay nito is kinadoy. Sabi nilang kinadoy, mga kasiko. Maganda siya. Shout out sa inyo sa mga followers. Good morning sa inyo. Subscribers. Saan man kayo sa sulok ng mundo, magandang morning sa inyo. Ayan, panibagong vlog tayo. Dito tayo sa second area natin. Ayan, oh. Ayan, ganun kaganda yung palay namin, oh. Wow! Wow naman. Kaganda ng bunga. Yan, oh. Parang hybrid. Ayan. Kita mo yan? Sidat, oh. Lahat yan. Talagang hanggang doon. Shhh. Malapit na naman ito umaani. Ilang weeks na lang ito. 2 weeks, 3 weeks. Pero yung hapay na daanan ng pato. Hapay. Kaya sa pagsabihan natin yung may-ari ng pato na i-kuan yung hayop nila. Itali, o itali, ikulong. Kasi hindi kayang talian yung pato. Marami. Kaya sayang naman yung palay. Kainin ng pato. Laking gastos natin dito. Pagod. Sayang pagod. Ayan. Ito sa inyo. Ayan. Diba? Okay talagang palay natin, ah. Talagang mayroon mang konting-konting damo pero wala, pag yung tracer yan, eh, ilipad naman yan siya. Ayan, oh. Wow naman. Ito yung mahiwagang kubo namin, oh. Mahiwagang kubo.
Kita sa sini, Brad.
Ha?
Kasi sili tanim natin.
Yung kangkong namin, oh. Bangus na lang kulang dito. Diba? Yan, oh. Bangus talaga, pang bangus.
Ah, ganda ng ano, kinain din ng mga bulak ano to?
Bangus.
Yung ibon.
Itong bahay kubo namin, oh. May treasure na. Oh. May bigas pa sa taas.
Hindi ba yung
Bitsin asin na lang ako dito. May bitsin. May asin. Oh, yan.
Baka sa gusto ng sili.
Grabe kaganda na pagkakuanan. Tumaba talaga yung dahon niya, oh.
Tumaba siya.
Manok lang ang kulang yan mga kasiko.
Hindi siya ano.
Manok.
Hindi siya bugbog ba? Kasi yung mga tao siguro, hindi taga sili. Tingin ko, oh, bait. Nakakuha ko dito.
Oh.
Hindi siya mahilig sa sili.
Tanglad. Kompleto na yan. Tanglad.
Kaya wala kulang sila sa purga.
Ayan.
Brad.
Ito yung tabay namin dito. Yung tabay ba? Ayan, oh. Tabay. Talagang isang pilang ang lalim. Tubig na.
Kulang sila sa purga.
Makita mo naman mga kasiko yan, oh. Yan. Yan. Oh, yan, oh. Yung sili na namin dito. Yan siya, oh.
Ha? Oh.
Oh, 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 oh.
Oh. Ayaw lang kumain ng sili.
Ayun lang kumain ng sili. Yan, tinan mo.
Kaya mga payat.
Kaya payat sila.
<laughs> Eh, kulang sa purga.
Kulang sa purga. Marami silang purga, oh. Ganun kataba ang lupa dito sa amin. Yan, oh.
Okay na to.
Dito yan sa Palawan. Shout out sa inyo mga na saan man kayo nanood, saan man kayo sulok ng mundo. Ano dito?
Yung palay dito.
Dito to sa Palawan. Dito may kalamansi, may mangga.
Iba yung palay dito.
Yan, oh, gabi. Diba?
Iba ang palay sa tabi.
Oh.
Tabi pilapil.
Oh, ganda, no?
Tama. Okay kayo?
Kita mo. Okay, di ba? Okay kayo. Okay na lang. Diba?
Daan natin sa ano. Daan natin doon. Daan natin doon. Hindi pwede ngayon pabayaan yung patong lang yung mabuka.
Ayan, oh, oh. Gandang area dito.
Don! Don! Ay, wala din dito.
Ganda. Sus, saan ka mga bukit ang bunga na yan, oh.
Hindi kasi dito na nagasuka pag walang sili.
Ayan ang mga bunga.
Problema daw walang sili sa bahay.
Ha?
Pati ako, nadamay na. Magsawsaw ka ng kwan. Ay, sawsaw na ka doon na, sawsaw. Pag ito yung nasa ore. Wala mo.
Napakaganda. Ang ganda ng timing na timing tong natin dito.
Maganda standing.
Standing niya. Timing ang lamig ng panahon sa pagbunga ng palay. Kaya makita mo, bibo siya. Anihin na namin ito sa mga ilang linggo na naman.
Bago yung takura ito ah. Sabihin,
Mga kasiko.
yung tao talaga.
Ayan, mga kasama. Aanin na naman natin para ito. The best na naman to. Pagkain.
Kangkong, dala tayo.
Ayan.
Sige.
Wow.
Ayan.
Wala bukal.
Diba?
Ako maura ito, right?
Ha?
Tama yung sa inyo, hindi talaga magsabay.
Kaya nga kapag hintayin ito, kuan pa ito. Eh, ikilikain o sa brad ka ng mga kuan. Eh, muhalok man sa yuta ni. Malok sa yuta ni ang iba kung ulato ni ang ibang wa pa. Una diri banda siguro. Una pawang-pawang ni wa pa ni mo ut pa gina. Tambuntis pa lang. Yan mga kasama. Yan o. Yan ang palay natin. Update na namin sa inyo yung mga sa GC. Yan. Yan ang palay na natin. Ito naman yung pinagpaguran natin, di ba? Ayan, bunga na siya. Ayan. Hanggang dito. 3 hektarya to. Ayan, hektarya mahigit. Kaya, ganda siya. Yan o. Okay siya, okay siya. Oh, kinadoy ito. Yan o, bunga niya. Yan. Shout out mga kasiko. Na yan ay ana siya di ay bro, no? Unsa na siya, murag mag
Di ba nagam sa iyo kanya? Tubig yan.
tubig, no? Tubig siya. Na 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 po, bilang-bilang na po ng para ano yung otro.
Hindi po rin talaga. Sprayan siya. Ito wala ito eh. Ulit talaga ito. Ito yung ginapakan ng Brad.
Ulit ulit lagi. Ha?
Yung wild duck.
Oo. Tinira kasi ng wild duck dati.
Yung pahabol tayo sa sako ito eh.
Ha?
Nagpahabol naman sa sako.
Ay, ito na, ito mga ito na. Tinira kasi yung wild duck mga kasiko, kaya medyo yung kinain nila dinayrikan natin ulit, kaya ito medyo ang iba hindi nakasabay sa pagbunga. Kasi sayang naman yung area, kakain ng abono bago walang palay, kaya ang gawa natin, nagdirect na lang tayo ulit isang sako. Yan o, tinabunan yung kinain ng wild duck. Ang daming wild duck dito mga kasama, mga kasiko. Daming wild duck. Oh, buhay mo bunga.
Ayan, shout out sa inyo mga kabanan. Ito yung area natin. Malapit na naman anihin nito. Dagdag konsumo na naman ito mga kabanan. Shout out sa inyo. Kaya kung wala naman kayong masyadong ginagawa sa bahay nyo, invite namin kayo na every Saturday, every weekend dito tayo magpapawis para mayroon tayong aanihin at kakainin. Yung mga sa mga bisibisihan naman dyan, ay pumarito na kayo para naman ay makatulong naman kayo ng kunti. Wala man sa ipog sanay, pero kailangan natin tumulong sa kapwa dahil ito para sa kapwa. Ayan. Shout out sa inyo mga kaubanan, mga kasiko. Ayan. Ito, punta naman tayo sa area natin, ng pangatlong area natin, kasi maglapok tayo ngayon, maglapok. Maglinang ba, maglinang para next Saturday mag-direct na naman tayo doon para habang may anin tayo, mayroon naman tayong panibago. Tuloy-tuloy para kung sakaling dating man yung panahon na kailangan natin ng palay, ay makain tayo. Tagutom. Yan o. Yan, makita mo ba? Napakaganda nito. Dabis pa sa dabis. Di ba? Dabis pa sa dabis. Pag may tinanim ka talaga, may aanihin ka. Yan, di ba? Pag nagduyan-duyan ka lang sa bahay-bahay nyo, sa likod ng bahay nyo, nakaw, mga kasiko, wala kayong maaani doon. Talagang high blood ang abot natin dyan. Pag tuwing Saturday, Sunday, magduyan-duyan lang kayo dyan. Na, mga weekend, duyan-duyan lang kayo sa likod ng bahay nyo. Maghintay na kayo ng tawag na kakain. Nako, high blood abot nyo dyan. Kaya kung ako sa inyo, punta kayo dito para iwas high blood, papawis. Yan mga kasiko, shout out sa inyo. Sa mga viewers, shout out. Kailangan natin mag-unat-unat ng katawan para iwas tayo ng stress. Kasi pag nakaduyan ka lang lagi, dami mong iniisip.
Di ka napapawisan eh. Mamaya-maya kain. Hanap ka ng ulam masarap. Nako, gusto mo ulam. Karne, pork chop, lechon. Nako. Wala. Pasma ka dyan. Alam mo yung pasma? Talagang di basta-basta yung pasma. Yan. Okay. Mga kasiko, thank you, thank you sa inyo, sa mga taga-subaybay ng Fredtomstv Kasiko Vlog. Eh, thank you sa inyo sa walang sawang panunood. Yan. Like and share, comment, please. Ayan. Thank you, thank you. Okay, bye bye.
Ito mga gaya.